Hi! Hello! Kamusta na? So ngayon, video-video ulit tayo. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay kung paano palakasin ang benta ng isang maliit na tindahan. So, kung napanood niyo yung aking mga previous na video, maki-, mapapanood niyo doon na wala talaga kaming maraming kapitbahay. Ibig sabihin, wala kaming masyadong target na customer. So, pakita ko din sa inyo yung aming kapaligiran na wala talaga kaming kapitbahay. Meron naman, kaya lang konti lang. So, ito yung aming tagiliran. Ayan. At ito yung tagiliran namin. Yun, ang layo, di ba? Kung nakikita nyo yung isa. So, yan pa, oh. Ito yung aming harapan. Yan. Yan. Yan yung aming kapaligiran. So, makikita nyo talaga na wala kaming maraming kapitbahay. So, paano kami nagkakameron ng benta? Hindi naman siya marami, pero nagkakaroon kami ng benta at nakakaakit kami ng customer. So, eto, sikretong malupit. <laughs> Sikretong malupit talaga. So, sa taas, maraming tindahan dun eh, dikit-dikit. So, sila dun, pare-pare sila ng presyo. So, ako, ang ginagawa ko, ibinababa ko yung presyo ko sa kanila ng piso. Halimbawa, itong Nescafe, sa kanila, seventeen to. Di ba mahal ang Nescafe ngayon? Sa kanila, eto seventeen. Sa amin, sixteen. So, sa kanila, eto mga copy ko na rin, is sixteen, sa akin fifteen. So, ganun ako. Gi-, ginagawa ko talaga, ibinababa ko ng piso. So, pag napanood nila tong video na to, lagot ako. <laughs> Ah, ganun pala yung ano nila. So, ganun naman talaga sa business. So, kailangan makipagsabayan ka rin naman sa kanila na alam mo hindi ka lugi, pero makakaakit ka ng customer. Kasi, sa, ako tingin ko naman kasi sa sixteen, may tubo na ako. Hindi kasi ako yung tipo kailangan malaki yung tubo. Gusto ko kahit maliit yung tubo, pero mabilis siyang mabenta. Ganun po yung technique ko. Hanggat kayang ibaba, ibinababa ko siya ng hindi kapantay sa kanila. Binab-, ibinababa ko yung presyo niya. Yung itlog sa kanila, ten, sa akin nine <laughs> lang. Ganon. Ganon yung mga sikretong mal-, malupitan. So, yun lang kung paano kami nagkakamero ng benta, paano kami nakakahatak ng customer kahit na nakita nyo naman na wala talaga kami kapitbahay. So, ang nangyayari, napansin ko yung mga taga-taas. Kasi yung mga sa taas medyo mahirap lang talaga. Mahirap lang kasi nasa bukid. Eh, yung piso, malaking bagay yun. So, pagka yung piso pinagsama-sama mo, so makakabili pa sila ng isang item. Kunwari, bibili sila ng apat na itlog. O di ba nakasave sila ng four pesos? Isang ano na yun, isang betchin na yun, di ba? So yun, yun lang ang aking malo, sikretong malupit. <laughs> Na sana nakatulong sa inyo na Makapag-guide kung paano rin bumilis ang inyong benta, kung paano makahatak ng customer. So, yun lang ang i-share ko sa inyo kung paano kami nagkakameron ng benta. To think na wala kami masyadong customer. So, bye-bye! Please subscribe!